Birthday nga pala namin ni Nanay ngayon. Kaya naman naghanda nga pala kami. Dami nga pala nagpuntahan ng mga bikers.
Bo, ewan ko. Ikaw ba kumain ng cake? Sino? Ikaw ba? Ikaw siguro?
Ngayong araw nga pala, naghahanda na kami. Katulong ko nga pala si Mama Tampi gumawa ng coffee jelly. Tapos nga pala, nagpunta na kami sa resort. Bali nga pala, malapit lang ito sa amin. Dito nga pala, wala pang laman yung swimming pool. Kaya naman sobrang excited na nga pala kami. Happy birthday nga pala kay Nanay tsaka sa akin. Dahil nga pala, ang tunay kong birthday ay 17. Bali nga pala, Lunes kasi yon. At meron na nga pala kaming pasok. Kaya naman naisipan nga pala namin na Sabado na lang ganapin. Dito nga pala, meron ng tubig. Dito nga pala, sinubukan namin mag-stardy. Ay, pasensya na nga pala, bawal na nga pala ako mag-stardy. Buti na lamang hindi nakita ni Papa Tampi. Pag nakita nga pala yun ay maiipitan na naman ako ng ugat.
Ayan guys, oh, tatalon si Don David, oh, hello. Hello. <laughs> Sira. Sinira. Ala, tuwang-tuwa mga bata, mga katampi, oh.
Dito nga pala meron kami naisip. Tumalon nga pala kami dito sa higaan. Pagkatalon nga pala namin ay nasira. Kaya naman mayari nga pala kami kay Papa Tampi. Dito nga pala nagluluto na si tatay ng pagkain. Masarap nga pala siya magluto. Dito nga pala nakaprepare na. Pati nga pala yung upuan ay nakaayos na. Mamaya-maya nga pala ay magsisikainan na kami. At darating na nga pala yung mga bisita. Kaya naman waiting nga pala ako dito. Buti na lamang meron nga palang tent si Papa Tampi.
So ayan ang handa ni Don David and Rufina Tamparong, guys. Wala pa. Siyempre, inihanda pa nila, guys. <laughs> Ayan guys, waiting. Oh, mga tropa ni Don David, ayan. <laughs> Lalaki ng tropa niya. Don David lang yung pinakamalita. Ay, kain na kayo dito. Tara. Alas 3 na nga pala, eh. Dito nga pala tayo magsisimula sa pagiging busy, mga katampi. Yan, yung mga bisita ni Don David nandito na and kuha tayong tubig. Kaya galing pang rides siya, ano? Galing kayo rides?
Galing bahay.
Galing bahay. Rides sa bahay. Ano, ang daming bike dito, guys, oh. Oh. Daming bike dito, oh. Ano kayo mapili dito? Ito, mga tropa ni Don David, oh. Ay, kaway naman kayo dyan, mga tropa.
Daming tao.
Daming tao.
Bukas kayo magkakagibak.
<laughs> Ayan, guys. Birthday boy natin, oh. Ang daming mga bikers dito, guys, oh. Ayan, mga katampi, ay oras na para kantahan sina Don David and Rufina Tamparong. Tara, let's go, guys!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang, maligaya, maligayang bati!
Oh.
Anong wish mo? Sana magkaroon ng full carbon.
Oh.
Teka lang, hindi pa nagtatapos. May regalo pala ako. Wait lang. Ayan. Bawas na. Nong David, buksan mo. Buksan mo. Buksan mo, buksan. Buksan mo.
Ayan, ayan, ayan.
Sino kumain ng cake? Sino yun?
Sino, sino? Bo, ewan ko. Sino kumain? Sino kumain ng cake?
Hindi ko alam.
Hoy! Sino kumain ng cake? Wala, ubos sa'yo. Ubos ang cake, guys, oh. Ikaw ba kumain ng cake? Sino? Hoy, ikaw ba kumain ng cake? Ikaw? Sino kumain? Sino? Oh, ikaw din? Sino kumain ng cake? Ewan ko. Ikaw ba? Ikaw siguro? Hoy, kumain ka ng cake? Ano yan?
Hindi ako yun.
Ay, ikaw yun eh.